Trending ngayon sa social media ang pag-attend ni Kathryn Bernardo sa The Eras Tour in Australia concert ni Taylor Swift, kung saan spotted ang aktres na enjoying the single time of her life with her closest friends. Pero may napansin ang mga nakapanood sa mga videong ibinahagi ng netizens na tila ay pinatatamaan daw ni Kathryn ang ex niyang si Daniel. February sixteen, kasama ang kanyang mga kaibigan at ang bestie na si Iris De Santos, ay nanood ng concert ni Taylor Swift sa Melbourne, Australia si Kathryn Bernardo. Para sa kanyang O O T D ay isinuot ni Kathryn ang isang Taylor Swift comfy t-shirt na pinarisan niya ng isang metallic miniskirt at black cowboy boots. At para naman sa kanyang makeup look ay binigyang pugay ni Kathryn si Taylor Swift sa pamamagitan ng cherry red lipstick. At ang pinakaagaw pansin sa lahat ay ang mga rhinestones na nagdagdag ng kislap sa kanyang mga mata, na tumutukoy naman sa Bejeweled song ni Taylor Swift. Sa concert ay makikitang halos magwala sa saya sina Kathryn. Nakisabay sila sa pagkanta ni Taylor Swift sa mga hit songs nito tulad ng You Need to Calm Down, Red, All Too Well at iba pa. Ngunit ang pinaka nakatawag ng pansin ng netizens ay kung paano kinakanta ni Kathryn ang kantang We Are Never Ever Getting Back Together ng may passion at enthusiasm.
Never, ever, ever getting back together.
Pakiramdam ng netizens, may hugot ang pagkanta ni Kathryn sa specific song na ito na ikinonekta naman ng marami sa recent breakup niya sa longtime boyfriend na si Daniel Padilla na inaakusahang nagtaksil umano sa kanya. Tila daw ipinagsisigawan ni Kathryn sa buong mundo na hinding-hindi na siya makikipagbalikan pa sa aktor. Indikasyon din umano ito na kahit nasa concert ay si Daniel pa din ang nasa isip ng aktres. Matatanda ang November thirty last year nang kumpirmahin ng Kathniel na hiwalay na sila makalipas ang eleven years nilang relasyon. At sa kasalukuyan ay nag-uumpisa na silang buuhin ang identity ng bawat isa separately sa loob man o sa labas ng showbiz. Samantala, it's very obvious na sobrang na-enjoy ni Kathryn ang Australia concert ng idol niyang si Taylor Swift. Matatanda ang bata pa lang si Kathryn ay talagang isa na siyang legit na Swiftie. Katunayan ay nagpakuha pa nga ito ng litrato kasama ang kanyang mga kaibigan, kasama si Taylor Swift way back twenty fourteen. Kaya naman fast forward to twenty twenty-four, ten years after, ay solid Swiftie pa rin si Kath. Thank you so much. This is the best night of my life. We love you. Thank you, ang caption ni Kathryn sa post niyang ito noon.
Getting back together.